Tagal na naka-regroove na ito, hindi pa rin maano. Magtututoy, magtatapos na yung taon, no? Hindi pa na-regroove to. Ay, hindi pa na ano. Hindi pa na asfalto. Ano, ano, ba't ganon? <laughs> Iniwanan na lang ulit. Yung ibang, uh, ibang na-asfalto, yung bagong na-asfalto, nababakbak na ulit dahil sa kakaulan. Ito, hindi, nabakbak na, regroove na, pero hindi pa rin na-asfalto hanggang ngayon. Makatapos na yung taon. December twenty twenty-nine na ngayon. Ang tagal na nakaganyan yan. Siguro mga September pa yata nakaganyan yan. <laughs> Ay, ay, ay! Bahala kayo. <laughs> Hindi na ulit matatabunan yan o ma-asfalto dahil yung mga bagong asfalto, ire-regroove na ulit yun. <laughs>